Eto na yung mga bangka, mga kabukid. Masaya na yung mga tao dito kasi may parating na tatlong bangka. Sunod-sunod yung dumarating na tatlong bangka. Ayan po, oh. Ayan, basta magaling ka ditong umagaw, makakabili ka dito. Wala kasing ano dito eh, walang first come first serve eh, ano? Walang, dapat may numero pala tayo dito, ano? Oo, dapat may numero pala tayo dito.
Kahit na wala, basta nabigyan.
<laughs> Para ano, para yung mauna, merong ano.
Binili dito ron eh. Ikaw nagbenta sa akin nung may sakit yung asawa niya.
Napakasaya pala paro rito.
Opo. <laughs> Ay, meron na kayong plastic. Baka mamaya, di kayo marunong umagaw. <laughs> Ha?
Kahapon punong-puno yan. Kabila, nakakita ng isda.
Ah, kahapon. Oh, eto. Eto na, may bagong dating na tayo, mga kabukid. Tatlo, tatlong sabay-sabay na bangka ang dumating. Sige. Yung mga tatlong bangka, yan pa yung dalawa, oh. Humaharurot. Ay, hindi yata kasama yung isa na to. Yung ano lang, yung huli. Yung nasa huli. Opo, dalawa lang. Hindi kasama yon, dadaan lang yon. Ay, sila ano yun, liliko lang. Sila ano pala to, kasama. Sila Joey Boy. Tama yan, tapos ito pa isa, si Kuya Benji, mga kabukid. Tatlo. Ayan yung mga customer natin, ang dami, mga kabukid, oh, nakapaikot. May mga dalang plastic na sila para mamaya. Ay, ma'am, ba't nandiyan kayo? Wala kayong mahuhuli dyan. Dito po tayo. <laughs> Hindi po makakarating dyan yan. <laughs> Uy, ang lalaki ng ano. Ang lalaki ng typist nila. Ay, may common. May huli silang common. Ayan, eh. <laughs> Ma'am, magaling po ba kayong mga ano? Mga agaw? Ay, mga agaw na. Benjamin! Ay, Benji!
Marami po yan, marami.
Ba't wala kang kasama? Ay, ito pa isa, oh. Ito pa, nandun sa kabila. Nandun sa kabila. Eh. Dami na nila, oh. Nag-aagawan na. Ay, hindi, makakarating din yan. Papakita ko lang sa inyo yung mga magagandang customer namin dito.
I-share ko po yan.
Ay, <laughs> opo. Ayan sila, kuya. Ah, andun pa sila yung iba, nandun. Meron pang isang bangka doon, kakadating lang din. Tatlong bangka po yung ano, yung dumating. Tatlong bangka. Kuya Ogie, marami ka bang nahuli? Uy, <laughs> si Kuya Ogie naman, ba't kaya gumaganon? Di mo si Kuya Benji, oh, mag-isa lang si Kuya Benji. Kanina pa yung mga... Alin, lagdag mo na ba? Na marami nang naghihintay dito. Buti nagkasabay-sabay kayong dumating. Kung hindi, mag-aagawan pagka isang bangka lang. Magkakaagawan dito. Ito na, dito tayo.
Dito tayo sa harap para makuha na natin sila. Oh, paano ba yung... Ayan, ayan si Kuya from Tondo. Tama.
Oo.
Oh, Tondo, Manila. Nakabili na sila kanina. Pero ngayon, dadagdag pa nila para sulit yung ano, yung pag-uwi nila. Opo. Ayan sila Kuya, sila Madam, taga ano yan, San Miguel, Bulacan.
Okay na, Doy.
Yan sila yung kabalen natin, taga Arayat yun, mga kabukid. Etong magaganda na to, taga saan nga to?
Kiluin mo na ba?
Oh,
Partida po.
Tinggal na rin.
Partida, San Miguel, Bulacan. Ay, ayan na, lalaki.
Okay na.
<laughs> Yan, press.
Okay, pumili na kayo.
Press na press. Ay!
Laki, timbang na.
Press na press, ang lalaki, mga kabukid, oh. Sulit yung biyahe ni Kuya from Tondo, Manila. Oh. Dalawa. Nakabili na sila kanina. Na-vlog na natin sila kanina.
Hindi ko alam eh.
Kala ko ate, magaling ka sa isda. <laughs> Oo.
Nagakuha lang. Kuya, excuse. Ay, ate.
Ayan, yung masarap yan, pandaing yan.
Ito?
Oh, ayan.
Ini ko babata ko. Bayang ali. Yan.
Gagawa na, wala na mga kabukid. Ubos na agad yung ano. Kay Kuya, ang dami oh.
Alin ba dito?
Apat na piraso.
Apat na piraso pero <laughs> ang bigat.
Ito.
Meron pa doon oh. Ayun pa yun. Meron pa palang nag-aagawan doon. <laughs> Kailangan daw sako, hindi wag ng plastic. <laughs> Kailangan sako na, hindi na plastic. Opo.
Ito sa akin, no.
O ano, timbangin pa.
Oh.
Timbangin na.
Paki, ano na yung magaan? Ilan yan?
Ah,
Ha? Kulang pa?
Dapat nga sako, Kuya Samuel, oh, ang bigat niya. <laughs> Hindi kaya masira yung ano nyo, yung digital nyo, pagka overloaded, di ba na overload yan? Ang laki, ang lalaki eh. Ayan pa, oh. Dami. Ayan, ay, oy, oy. <laughs>
Ano ito? Ay, sa akin yan niya.
Okay, ano?
590.
Taga Tondo, Manila, mga kabukid.
O sige, kuha ka isa. Iba yata presyo nito, kuya.
590.
Oh, 50 po isang kilo niyan. May pag malaki. Pag yung maliit, 3 kilo 100.
Ay, kaya kumuha ka dyan.
Tumatalon, mga kabukid. Ayan, nagkagulo na sila. Kanya-kanya na sila, ano. Ayan, maraming ano. Solve sila kasi tatlong bangka.
Ay, meron pa.
Oh, excuse lang daw muna po. Excuse lang daw muna. Ibubuhos lang nila yung ano. Bagong dating, fresh na fresh, buhay na buhay, mga kabukid.
Na. Lamay.
Oh, ilang kilo yan? 750.
750 lahat?
Ito. Ini.
<laughs> Ang dami na kuya. Nagulat ka ba, kuya? Ang dami.
Kuya, ako.
Ah, pamimigay niyo po. Ayan, sulit na sulit. Taga Tondo, Manila, mga kabukid, nakarating hanggang dito.
Kuya, patimbang na po yung sa amin.
Patimbang ano?
Timbang daw kila ano, kila madam. Kaya Samuel, patimbang daw po yung kila madam. Patimbang lang daw po.
Pamigay mo muna ako ng sukli.
Ayaw po.
Ah, saan to?
Ano, nasa na yun sa inyo? Maganda. Wala pa? Kala ko magaling ka sa isda. <laughs> Buti na lang madami. Kung kukunti lang yan, kung isang bangka lang yan, oh, mauubusan kayo.
Okay, sandaan.
Agatimbang bayad, ha. Sa isa, mahina ang kalaban.
Para hindi malito.
Oo, tanggalan mo yan.
Ah, manimbang. Manimbang. Wamen, hey Ken, manimbang Ken. Majowi. Ate, pila, pila.
Opo, opo.
Ito ang pila.
Mamaya na yan.
Pila-pila, pati pagtimbang.
Wala, marami yung hindi magpila. Parang ano lang yan, para relief, relief.
Malilito, ano? Malilito pagka ano.
Pila, pila, pila. Parang ano yan, para relief.
Po yan.
Opo.
Tsaka yun.
Eh, tinitimbang nila tapos ano.
Ganyan po yan, kuya.
Oh, yan, pila na kayo.
Magkano?
Pila pa yung nagaan eh.
Pila-pila, mga <laughs> pati ano, pati yung pagtimbang, pila-pila. Ah, nakapila ka na, boss?
300. 300. 550.
550?
Opo.
Ba't walang dagdag?
Bigyan mo siya.
Yun!
May dagdag.
Masarap!
<laughs> May dagdag nga naman.
Plastic, kamang. Ay.
550 lang. Ang dami nang nabili nila, madam. Mga kabukid, ano, taga San Miguel din sila.
Sobra na utang niya.